Ganitong pagkain lang sana araw-araw, naku, masaya na ako. Bali eto, nakabili nga pala ako ng napaka-fresh na isda sa grocery. Sa totoo lang guys, naghahanap po talaga ako ng bangus pero wala talaga akong makita dahil gusto ko talagang gumawa ng daing.
3. At
At ito yung isda guys na nakita ko na medyo malapit yung itsura doon sa bangus. Bali ito guys, hiniwa ko nga pala yan sa gitna para naman maging daing na bangus talaga yung itsura niya. Pagkatapos nito, naghiwa na ako nito ng maraming bawang. Pero kung walang lemon, pwede kayong gumamit dito ng suka o kaya naman ng kalamansi. Kalahating lemon nga lang pala yung nagamit ko dito guys. Pagkatapos, nilagyan ko ito ng asin at inilagay ko na dito yung napakaraming bawang. Ayan, imekos-mekos natin ito ng mabuti para manuot yung lasa talaga doon sa isda. Pagkatapos, imamarinate ko ito ng mga isang oras. At habang nakamarinate nga yan, ihanda ko naman dito yung aking gagamitin gulay. Bali, meron nga pala ako ditong talong, okra, pechay, and meron nga pala ako ditong isang pirasong kamatis. At hihiwain ko ito ng maninipis lamang. At para naman hindi na rin ako mahirapan na maghiwa ng bawang, so gagamitan ko na ito ng manual food chopper na nabili ko lang din sa online.
ang
Parang cute nga nito guys, and napakadali lang nitong gamitin, o diba hindi na tayo mahihirapan sa paghihiwa.
9
Lalo na guys, kapag naghihiwa tayo ng sibuyas, naku, napaka-helpful talaga nito kasi hindi na tayo iiyak kapag naghihiwa tayo ng sibuyas.
wa
Meron nga rin pala ako dito ang dalawang pirasong itlog, in-scramble ko, tinimplahan ko nga pala ito ng konting asin. Inihanda ko na nga pala dito yung aking pagpipirituhan dahil ipipirito ko muna ng bahagya itong talong.
sin
Itong talong po talaga ang isa sa paborito ko po talagang gulay guys.
guys.
Ayan. Turuan ko nga po pala kayo ng technique para hindi masyadong magsipsip ng mantika kapag nagpiprito kayo ng talong.
Ayan. Kung
Unahin nyo guys na iprito yung pinakabalat para hindi agad siya magsipsip ng mantika. Nagisa na nga rin pala ako dito ng bawang, sibuyas, and itong mga kamatis. Guys, luto na po yung ating kamatis na may itlog, kaya naman magpipirito na tayo dito ng ating isda. Isinama ko na nga rin po pala dyan sa pagpipirito yung bawang. Sobrang sarap po niyan guys, lalong lalo na kapag toasted na yung bawang. Para naman po hindi ako mabitin sa isda, nagprito na nga rin po pala ako dito ng dalawang pirasong daing. Pagkatapos, ibablanch ko na po dito yung mga gulay katulad ng okra, yung mga pechay.
ra
Kung kayo po yung magluluto guys, huwag nyo po i-overcook. Masarap po talaga yung gulay na kakainin natin ay medyo crunchy pa po ng kaunti.
And this is it. Ito na po talaga yung pinaka-exciting na part, ang kainan time.
Una po napakita
Pakita sa inyo guys yung aking pagpi-plating, pero syempre kung kayo naman yung magluluto, eh, alam nyo na yan kung paano yan i-arrange, diba?
sobrang
Sobrang sarap po talaga ng ganitong pagkain guys. Alam mo yung tipo na kahit iharap mo sa akin yung steak ay hindi ko talaga po ito ipagpapalit. Sobrang saya lang po kapag kakain kayo nito kasama yung family, nakakamay kayo, pagkatapos may sausawan na toyo, na may kalamansi, na maraming sili.
palit.
Masarap po magluto nito guys kapag Sunday o kaya naman meron kayong family outing, kaya naman itry nyo na rin po yung ganitong luto kahit nasa bahay lang kayo. Kain na po tayo!